Wala, hindi pa nababatak eh. So, yan mga idol, yan. Magandang araw sa ating lahat mga idol. May nagpagawa sa atin Lagundrina mga idol. Bali, display lang namin mabilisan. Bali, ang may-ari nito mga idol ay nakain lang. Mga taga Sariaya, Quezon mga idol. Bali, rin mga rin naman ay mga dumayo din sa akin. Para silipin daw ang aking ginagawa. Ari, ipadadala natin sa taga Sariaya. Lagundrina.
Wala dito yung may-ari, di makikita sa vlog.
Oo, hindi, mamaya na lang pagkuha.
Let's fly.
Let's fly. Boy, lilibang ka, boy. Sige. Ang daming tinik na nga paa. Oh, ano ba yung mga damit na yan? Ito tayo, makikihawak nga muna. Ay, baba-baba mo. Huwag mo papakita yung yosi.
Baba-baba mo daw.
Papakita yung yosi.
Okay yan, ikaw mag din eh.
Hindi ako, tatalang yan.
Wait muna tayo, ginagawa. Yan. Oh, okay. Sige, tatalang.
Sige, ihawakan mo muna. Akong bahala sa iyo. Huwag ka mag-alala. Alo, ano yung nangyari? Alo. Yan, wala na yung lock.
Baka nandun. Iwan.
Sure, ikaw magtalang na rin. Marunong ka.
Wala yung lock na rin.
Ito ko na yung ganun eh.
Ah, yung parang ganun yung itim. Oo nga. Oo nga, naroon.
Okay.
Sure, ikaw magtalang oh.
Hoy, baka maulo ka ng kana. Ng pulo na, ng kukutong yan.
Ken, yung ulo mo, taas-taas mo yung hawak mo.
<laughs> Nakakutungan ako kanina, eh. Tatalsik yung ano, yung Pababatak mo muna bago mo ipatalang. May araw. Kasi makita yung gawaan pag sa araw.
Eh, hatak! Wala, hindi pa nababatak eh. Okay, lulusay! <laughs> One ten. <laughs> Ang ganda ng kulay. Okay, lulusay! <laughs> One click eh, oh. One click!
Ganda.
<laughs> Ayan na, idol! <laughs> Ano na, mga idol ang may-ari. Ay, isang talang. Ano na? Oh, no, to eh. Pantay na pantay.
Wala pa ng plastic sa tabi, ano?
Lalagyan natin.
Baligtad pa lang ito balat.
Iniba natin.
Pinabaligtad ng maporma.
Para maporma.
Hindi pala tayo hiya ngayon sa double body.
Hindi kayo hiya sa double body eh. <laughs> Are mga boss, ang may-ari. Mga taga Sariaya, Quezon.
Ito mo, kung si Totoy sinabayan ng pagligo yung mga bata.
Oh, kanina pa yung naligo.
Ah, ayos na! Huwag mo na kalulusan at ibababa rin natin! Hindi nga, mahirap yung ibaba. Hindi yan magwawala. <laughs> Okay, para lang pinakaw. Wow, kaya mo ka din ay, mababaw aray, pare. Ay, din ay, baka din ay, may tatawid mo din ay. Tining ka?
Ulap eh.
Ha? Walang daya yan, ano, isang talang ay, simula bumaba. One click lang eh, pag mga ganyan niya. Pero pag talagang tura-tura, talagang, lalo't matigas ang baskaga. Pero lalaban sa hangin niya. Ayan pa rin ang baskaga niya. <laughs> Pahawak mo rin eh sa bata.
Hindi makakaibig ito.
Isa.
Hindi nakakabit. Bigitin mo.
Gagawa pala ako pare ng ganyan pang daily. Oo. Paglulos lahat yan, iti katayugan na yan. Ay pare, di, hawakan mo muna yung saranggola. Yan.
Taga Sariaya, Quezon mga idol.
Medyo hindi na masyadong magamit, pero ayos lang. Pagka tinamayan ng hangin eh, okay lang pala. Okay.
Oh.
Okay lang pala kuya Franz. Hindi mo masyadong kalkangitan. Eh, isang talang yan.
Hindi.
Na, tagal na natin ano.
Oo. Hindi pa nga batak na batak nung nihagis.
Hindi nga.
<laughs>
Inagis agad eh.
Ano ba, size na yan? Ha? I-adjust na lang ng konti ang sumba. Wala, pagkatalang iyan na eh. Steady lang.
Ayos lang.
Maganda, maganda. Gumanda pa ngayon.
Lalagyan ko na lang ng palikpik. Madali ang laman lagyan ng palikpik yan.
Maganda pa nga ngayon, no? Marsado lang makantansay.
Oo.
Kaya gayon.
Tayo mga idol, yung bababa ko lang madali.
Ano ka rin na-play?
Oo. Hindi, baba niyo lang, baba niyo.
Sure, ikaw mag-up din eh.
Ito ko na nga ako makakain doon.
Nakablog baga.
Ah, baka meron kayong gusto i-shoutout. Shoutout ko na.
Ay, hindi na yung ulo niyo.
Puputulan ko nga yan. Mga idol, binababa lang natin mga idol.
Kaya, papagawa pa lang yun.
Ano all.
<laughs>
Ano all, gwapo.
Mama, kita ng asawa ko sa vlog niya eh. Sabi mo, ang gwapo na nagpupulo. <laughs>
Oh, ang maganda eh. Ay, durog ng kamay ko eh. Oh.
Magalit din ninyo. Asan yung gloves?
Wala nga, puro kanan ng kaliwa na roon.
Puro kaliwa na, no? Mawala ka na.
Ayos ko lang ko na rin. Sumba.
Ba't ang problema?
May konti.
Ano kaya kay Jiray?
Doon, sabi ko, sumabit yung kuwan.
Arjun
Oh, yun doon, sa may niyog. Sumabit doon sa sanga nung buboy. Ay, ng kuwan.
Ay, mataas na yun.
Oo. Oo. Hindi naman sa dulo, diyan la, kalahati la. Wala naman kalahati.
Hindi malikot.
Balbay na.
Ay, kuwan. Mga idol. Oh, wala na akong makita eh.
Oh, delikado pala pag mula na.
Hindi ako na. Para mabilis. Ah. Ako na, para mabilis. Ay, doon na lang sa saranggola.
Ay, kakain na aking kamay, oh.
Dito sa saranggola.
Ayun, nagkakayanin, oh. Lubog na, oh.
Hindi nga makita.
Manipay.
Hindi ka na mataba, no? Nakakataba daw hari.
Malami ba naman lang, eh. Oh. Ganda pa nga ngayon sa kanina. Yan ang mga priority mga nakuhuli. Pare, nagpupulo. Ayos lang.
Saranggola mo niya ano. Perfect mo nga, perfect mo nga. Perfect landing. Kaya yan. Ba? Ay, tulo na.
Ayan, nababa na.
Soy. Ay, dyan. Kapag din.
Asa mga idol. Hey.
Ha.
Update ko sa bahay mga idol. Lalagyan natin siya ng palikpik mga idol.
Cut ko na.
Hey, yo mga idol, okay na. Nalagyan natin ng palikpik. Oh, ha? Born to be wild. Hey, sasakay na natin sa kanilang
Tora, tora.
Kala ko hindi magkakaari eh. Talaga naman, ang dami nating tropa din eh.
Ay, ako din.
Magsama-sama nga kayo din eh. Aking pipicturean ko lang kayo doon. Dali. Pipicturean ko lang kayo. Gagawin kong thumbnail. Daw, sumama ka doon para madamay.
Ayo.
Ala, ay sumama. Din eh, isa kayo din eh. Yan. Ang mga tropa, mga taga Sariaya, taga Lusacan, mga idol. Yun, ayos na. Hindi sumama si Utoy eh, oh. Okay, mga idol, uwi na ating mga tropa, mga taga Sariaya, Quezon yan. Salamat sa inyo, mga tol. Oo. Ingat kayo pag-uwi. Sa ulo, pwede sa ulo, papagayon sa ulo. Mga idol. Hey. Ano kaya, papagawa? Ano kaya?
May pulo lang kaya.
Ay, papagawa pala ng pulon na eh.
Shoutout nga pala sa kanya man.
Ay, shoutout nga pala sa aking ama, nagagawa ng pulunan, oh. Ay, mga idol. Ah, bali si Utoy uuwi na din.
Pero palang tulo na na.